Makakauwi kaya tayo?
Kaya nga ya.
Let's go! Yeah, good morning. Uh, dito kami sa Shell, Balagtas.
Balagtas.
Punta kami ng Botolan. Doon kami mag... Doon, Botolan sa Zambales, doon kami mag ano, mag over, hindi namin alam kung overland o may off-road.
Overland. Semi.
Bahala na, pero mostly dala nito mga to. Yan, nakikita nyo. Dala nila eh pang overland lang ba? Ito oh, pang car show.
May tali.
Pang car show pero may panghila oh. Andito tayo sa North Expressway going to Botolan. Nakasakay tayo dito sa G U. Tama natin si Kuya Albor.
Morning. Morning.
Andito kami ngayon sa Botolan Public Market. Mamamalengke muna kami baon.
Baon.
Eh, pare, video kita para isipin nila artista ka. Eh, mamamalengke na po si boss. Boss, ano lang sa akin na isda. Ayan po, mamimili na yung boss ko ng mga sariwang seafoods. Para meron kami pambaon sa camping yan. Nakagalaw-galaw pa yung tilapia eh.
Pawisan, baka may pawisan.
Kala mo ikaw ang artista ha?
Yan oh.
Ito, parating oh. Oo, artista kayo naman eh.
Uy, parang anak ng mayor dito na suwail eh. Dati nga.
Ayan, ito yung ano, ito yung rig ni Marco na napunta na rito sa Zambales. Nagkaroon na ng panibagong buhay dito. Ayan, oh. Pang turista na siya ngayon. Ito na may gamit ngayon. Ang pangalan mo, Jerome, di ba?
Jomar po.
Ah, Jomar pala, Jomar, sorry. Ayan, si Jomar, ano rito, tour guide dito sa, ano pangalan mo, bro?
Markin po. Markin po.
Markin. Mga tour guide sila dito sa Zambales papunta sa Pinatubo, Pinatubo Crater, no? Namiss ko doon sa sakayan na to. Ang galing, oh. Nandito na, oh. Meron siyang kumikitang kabuhayan. Sabi ko saglit, eh. Yan, oh. G Q, short wheelbase. J D. Pangulo. Kuya Jobert. Yun, oh. Ito na yung L C one hundred. Ba, umahataw naman eh. Matindi. Yan, dito nagsisimula ang aming overlanding.
Overlanding.
Overlanding na medyo light trail. Tapos syempre adventure going to Pinatubo Crater. Expect nyo na din yung uh, siguro may river crossing katulad kanina. Tapos expect nyo na rin na merong camping, merong ligo sa river. Ayan mga mangyayari sa ating video. Yan. Yan dating rig ni Marco. Husay! Pangkabuhayan showcase na. O siguro matagal na yan dyan.
Tuyo. Tuyo naman, tuyo.
Matagal na yan dyan, walang dumadampot. Maseselan lahat.
Hindi, kukuha niya. Ayan, ang kuha. Tuyo naman eh. Oh, kuha mo pare.
Oo, oh, oh, ay pwede pa paggastos eh.
Pwede.
Pambiling buko to.
Ah pare, bawas mo na sa babayaran namin.
Bale, sampung rig kami. Ah, uh, siyam yung galing galing ng Laguna. Isa yung yung tourist guide namin dito pang sampo. Yun yung ito yung dating rig ni Marco. Sampung rig. Ah, si Marco tumatawid na. Napakalapad na itong ilog. Hindi naman ganon, hindi naman malalim pero malapad talaga. Ah, si J D. Ano rin, G Q na short wheelbase. Kuya Jobert, L C eighty. T L C one hundred, palaban na palaban din to. Kaya pambato din to ng ano, Tanauan, Batangas. Grabe, ang kinis ng L C one hundred nito. Ah, ito na yung Suzuki Samurai oh. Oh, dumadali na. Dumadali na Samurai oh. Small but terrible. Matindi. Matindi. Ayan na oh. Ah, wala lang. Wala lang dyan. Kayang-kaya. Ayan Estrada. Bumabanat naman eh.
Ayan na, si engineer. Gamit ang kanyang Hilux. Hindi lang pang pamilya, pang sports pa. Ayun, no. Mild na mild lang. Ba, ba, gumaganon pa eh. Ito isang maliit ulit, uh, Suzuki Jimny. Napakaliit lang nito, liit ng gulong nito, pero malalaman natin kung kakayanin niya yung tawid na to. Naririnig ko, galit na galit yung makina niya eh. Pero pinipreparasyonan niya lang para hindi mabalaho. Ayan, medyo naglaylo siya ng ano, R P M. Kaya, galing nito. Jimny lang, sakalam. Liit lang ng gulong nito. All terrain. Hindi pumayag. Galing. Tagos, tagos, tagos. Ito na si Kuya Albert. Ano?
Paano hindi mapapalaw yun? Hindi niya pinundrive!
Ah, hindi naka po four by four? Ah, sige Albert, syempre easy lang yan dyan. Nagpalit pa ng, nag-down, downsize pa ng gulong yan. From thirty-eight, nag thirty-five. Siraan kami dito ng Jimny. Buti lang may lokal na ano rito, may lokal na mekaniko rito.
Dating labra po.
<laughs> Lokal dito yan, ah, kaya mura lang ang singil niyan. Ano magkano rate mo dito?
Wala, kawang gawa lang to.
Kaong gawa. Ah, nabutas yung radiator ng Jimny. Napuwersa yata.
Oo nga.
Ay gagawa ng paraan para makaabot dun sa campsite.
Hindi sasama ang pula, yung puti lang.
Yun, narinig niyo yung sinabi ni paring Marco, suggestion niya, lalagyan daw ng itlog na sariwa. Ngayon kapag naluto nga naman yung itlog, magbabara. Kakaiba din. Ayan, buti na lang merong lokal dito na magaling magtawas ng mga makina at saka ng mga radiator. Ayan po si Marco. Ayan na, nilalagyan na ni Marco ng itlog. Oh. Kaya lagyan niya na ng itlog yung ano, radiator. Eh, matindi naman eh. Grabe, matindi. Ngayon lang nakakita ng ganyan. Itlog sa radiator. Ayan.
Oh.
Itlog sa radiator, kailan ko ah.
Oh, meron kanyan dito?
Wala.
Oh.
Ayan. Itlog ng dinosaur, kailangan.
Sayang yung itlog. Sayang boss yung ano itlog.
Kanya katindi si ano, kanya katindi si pare Marco.
Pagkaya hindi pa rin nagkaigi, itlog na ni Marco ilalagay dyan. <laughs>
Hindi naman pwedeng lumabas na nilaga yan. Gawa ng uh, steam, oh, steam egg yung pang McDonald's, pare.
Steam lang, steam.
Fluffy egg ang kalalabasan niyan.
Wala
Oh, wala nang ang tagas. Ang galing ni paring Marco.
Sasabi mo.
Yan, sisiksik dyan, maniwala kayo sa akin. Panguwi ang itlog na yan. Yan eh, nako, kaliliitan niyo pa bago pa kayo nausa ng off-road, di ako nag-off-road na.
Ah, pare, ilang radiator na initlog mo?
Mga sampu.
Yan, tuloy na uli ang biyahe namin. Salamat sa itlog churi ni paring Marco at nawala yung tulo ng radiator. Hindi ko alam paano nangyari yun. Ah, kung meron man sa inyong nakakaalam ng scientific explanation kung bakit nawala yung tulo ng radiator dahil dun sa itlog, paki-comment nyo na lang dito sa video. Ngayon, para sa mga hindi naniniwala, paki-bash nyo na lang si paring Marco para mabasa namin, mapagkatuwa namin si paring Marco. Ayan, let's go! Balao! Oh! <laughs> Ah, hindi pala yan, hindi pala yan, sorry. Ayan na, ayan na! Boy itlog!
Ayan o, si Edward oh. Okay, enjoy! Yan ang L C one hundred. Napakakinis. Ayan na oh, talagang gumana na yung itlog oh. Hindi na tumagas ang radiator. Dali. By Check Mechanic, Marco Salazar.
Kaya na, walang pakialam sa'yo. Sa ano, ayan na yung ginawa. Ay, iba pala.
Oh!
Mga TikTok.
Very good!
Daanan talaga nung pula. Ay, uh, gusto niya gagawa na, gumawa ng daan.
Boss, mas malapit na na kayo, boss, sa
Talaga ni Coco.
Nagmamayari nitong ah,
Salamat! Oy, napakalaking lupain na ito. Dito kami magka-camping. Yan. Nakita niyo naman, napakaganda ng view. Siguradong napakasarap ng feeling dito bukas ng umagang-maga, bukang liwayway. Napakaraming baka dito. Ayan, oh. Anong pampagyo? Ah, dito na kami sa uh, first dest- destination namin. Actually, dito kami mag magka-camp. D I Y camping lang kami dito. Hindi to resort, pero private lot to. May contact lang kami dito. Tapos merong ilog dyan. Dyan banda sa part na yan. Pwede maligo sa ilog. Kakain lang muna bago mag-set up kasi inabot na talaga ng... Anong oras na ba, J D?
two thirty na, hindi pa kami nagla-lunch. Yan. So dito ka kakain. Ore. Sabi mo hi.
Ay.
Oy.
Ay, ako nagbaba doon, eh, hindi ka na.
Yan, umulan dito sa campsite. Ayan kami. Yung iba doon nag-camp sa Mapuno kasi kanina mainit yung panahon. So mas preferred nila mag-camp doon kasi may mga pine trees, so nakita nyo. Presko talaga. Pero presko na rin dito ngayon dahil dahil umulan nga. Ayan, kaya lumipat yung iba dito. Tapos ito na yung river. Ang sarap ng tubig ng river kasi mainit. Ayan, okay, enjoy sila oh. Oh. Siyempre, una, una nang una nag-enjoy na dyan si Paring Marco. Yung nakakakita ng ilog yan. Matik na yan.
Sino?
Ikaw ba? Hello?
Oh, hi daw, hi, hi.
Ang init! Init ang tubig. No. Ang laki ng ano, ang laki ng lawak ng river. Haba. Kasi yung bundok, ang ganda rito. Dinalhan kami nila dito ng saging, oh. Grabe saging, napakasarap, oh.
Ilaga, oh. Sarap ilaga.
Dala ni brother sa amin, mga lokal sila rito, at saka si Pards. Dinalhan kami ng ano, madami din mangga yan, oh.
Na lahat.
Tuntuwa naman ng unggoy, eh.
Ay, ate, wag ka dyan.
Oh, binigyan kami ng napakadaming saging.
Mangga, ere, oh.
Thank you!
Bukas natin, ano.
Ayan, nagpe-prepare si Galborg ng fried salmonete.
Ayan, oh. Salmonete.
Ba't salmonete?
Maliit.
In short,
Ah, small salmon.
tuna. Ayan, yan.
Mm, yeah, yeah. Bukas nilagang saging na lang at nailuto na lahat ngayon.
Mm. Mm.
<laughs> Si paring Marco naman ay punong abala sa pag-ayos ng kanilang tent. And si Max and si Avery. Mars. Iyan, oh. Tayo sa mga grupo ng mga taga-Tanawan. Ang dami rin nilang niluto.
Inihaw na lempo.
Ayan yung chef natin, oh.
Oo, tsaka hotdog, nilaga, chicken fillet.
Iyon, ang dami naman. Oh! Dahan-dahan lang, bumaon eh. Lumalim na yung rap sa gitna. Tara na! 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 Tara na!